Welcome po muli sa Usapang AgriNegosyo, mga ka-asenso. Pag-uusapan natin ngayon ang update sa murang live weight ng baboy sa kabila ng sobrang mahal ng karne kapag tayo po ang bibili ng karne ng baboy sa public market. Stay tuned lang po kayo sa video na ito. Magpatuloy lang po kayong manood at makinig at pag-uusapan po natin kung ano po ba yung mga possible nating gagawin para may kikitain pa rin po tayo.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
This video is presented by Battlecock Livestock Products. Subok na at mabisa ang produkto dahil ang sangkap laging may dagdag sa presyong abot kaya. Mga ka-asenso, pag-uusapan natin ngayon o ibabahagi ko sa inyo ang presyo ng live weight ngayon sa Panay Island, especially po sa First District ng Iloilo. Bakit po ba ganito ang presyo? Makalipas lang po ang isang buwan. Noong nakaraang buwan, buwan ng November, ang kuha po ng mga ahente o ang presyo ng live weight ay 200 pesos per kilo. Ibig sabihin maganda na po ito. Kitang-kitang kabuhayan na po ito o malaki na po ang kikitain dito ng mga backyard hog raiser. Pero ang presyo po ng baboy sa palengke ay 360 hanggang sa 370. Ayan po ang presyo na ibinigay po o ibinaba ng Department of Agriculture o galing po sa Office ng Agriculture. So makalipas lang ang isang buwan, ngayong December, mas bumaba po ng kaunti dahil kinontrol po ng Agriculture Office ang presyo ng karne sa palengke. Ginawa na lang po nila na 340 hanggang sa 360 at ang nakakalungkot, binaba naman po nila ang presyo ng live weight ng 180 hanggang sa 185. Meron pa po na 170 ang kuha ng mga agent o yung mga ahente. Kaya kawawa po ngayon ang mga backyard hog raiser. Pero abangan po natin pagtungtong po nito ng December 20, possible po na mas tataas po ito. I-update ko po kayo ulit kung magkano po ba ang presyo pagtungtong ng December 20. Ito pong dalawang baboy na napapanood ninyo sa video ay inog-dispose na po namin yan. Pero hindi po namin aantayin yung December 20 para i-dispose po ito dahil mayroon po kaming paraan na ginagawa para maabot po namin yung expectation namin na presyo o yung dapat namin kikitain sa dalawang baboy na ito. Stay tuned lang po kayo at ibabahagi ko po yung aming paraan para mas malaki po ang aming kikitain. Mga ka-asenso, kapag mura po ang bilihan ng live weight ng baboy sa aming lugar, especially po sa First District ng Iloilo, ang paraan na aming ginagawa po ay nagbebenta po kami sa pamamagitan ng dress weight. Karkas po kung tawagin ito sa ibang lugar. Ibig sabihin po ng dress weight, kami po magdadala ng aming baboy sa slaughterhouse at doon po yung kakatayin At kukunin po ng mga nagbebenta sa palengke. So ibig sabihin, mas mahal po ang kuha ng karne. Dahil ngayon, kung 170 hanggang sa 185 per kilo ng live weight, pagdating naman po sa dress weight ay kukunin po yan sa amin ng 270 ang per kilo.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Ito pong dalawang baboy namin ay nakaschedule po ito for disposal ngayong darating na linggo or sa Wednesday. Depende po yan sa available ng buyer sa slaughterhouse. I-update ko po kayo before December 20 or sa December 20 kung magkano po ba inabot ng dalawang baboy namin na iyon. Sa video po naman na ito mga kaasenso, i-update ko po sa inyo ang biik na binili namin last November 14 at ngayon po ay December 14.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Makalipas po ang isang buwan, ito na po sila ngayon. Nung binili po namin, sobrang liit po nito at ito po yung itsura nila noong November 14 sa edad na 58 days. Magto 2 months na po ang edad nila noon, pero sobrang liit po. Ibig sabihin, bansot po sila sa edad nila na 58 days noong binili namin. Ngayong December 14, nasa starter stage pa lang po sila. Pero sa December 16 ay magta-transition na po ito sa full na grower. Dahil na-late po kami sa pag-transition dahil nga hindi po nila naubos yung isang sako na starter feeds sa dalawa sila.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Dahil nung unang first 5 days nila ay mahina po silang kumain. Pero unti-unti silang lumakas kumain dahil pagdating po ng 15 days ay pinurga po namin ito ng Pepe Dewormer. Nagawa po ito ng Pharmabet. Ang ganda po ng dewormer na ito dahil patay po lahat ng bulate o anuman pong mga microorganism dyan sa loob ng kanilang tiyan.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pero hindi po problema na nagpurga po kami dahil after po namin magpurga, nagbibigay po kami kaagad ng vitminpro dahil nga po ang vitminpro meron po itong live probiotics para maibalik po yung good bacteria na na-wash out po dahil doon sa pagbigay namin ng pangpurga. At alam niyo po ba na ang feeds na aming ibinibigay sa aming mga alagang baboy ay napakamura lang po. Halagang 1795 lang po ang per sako. At kahit napakamura ng feeds naming ibinibigay ay magandang klase din po dahil high density din po ito. At kung nais nyo pong malaman yung brand ng feeds na aming ginagamit, lalong-lalo na po kung kayo ay taga 1st District, 2nd District, 3rd District ng Iloilo, si Dondon Agrivet po ang kontakin ninyo at nagdi-deliver po sila. At ang kagandahan po ng aming pag-aalaga ng baboy, kahit mumurahin o kahit mura yung feeds na aming ginagamit, pero high density, mabilis pong lumaki ang aming alagang baboy dahil nga po yan sa tulong ng bitamina na aming ginagamit. Walang iba kundi ang gawa ng Buttercup Livestock Products na vitminpro.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Ilang beses po ba kami nagbibigay ng vitminpro sa aming mga alagang baboy? Pwede po tayo magbigay ng vitminpro sa loob ng 3 araw hanggang 5 araw sa loob ng isang linggo. Ang amin pong ginagawa, dahil nga po ang vitminpro, meron po itong live probiotics at maganda po combination ito sa feeds namin ginagamit dahil nga po yung feeds na aming ginagamit ay piniferment po namin gamit ang vitminpro. Dahil nga po ang vitminpro, uulitin ko, meron po itong live probiotics na siyang nagpapadami po ng mga good bacteria doon po sa feeds na kakainin po ng ating alagang baboy, na siya namang tumutulong sa ating mga alagang baboy upang mabilis pong lumaki. Napatunayan na po namin yan dahil sa mga nakaraang pagbenta po namin ng aming alagang baboy gamit po ang fermented na feeds sa pamamagitan ng vitminpro ay nagkakatimbang po ng 92 kilos ang last na binenta po namin sa edad lang po na 86 days from buying date. Ganun po kaganda ang vitminpro. Abangan nyo po ang ibebenta namin na dalawa next day kung ilang kilo po ba ang aabutin.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
At ito naman po, mabilis ang update lang din po sa aming kauna-unahang inahin o magiging first parity po namin ngayong darating last week ng December 2023 o sa first week ng January 2024. Ngayon araw po, December 14, nasa 98 days na po itong buntis mula po doon sa araw na pinasampahan namin o pinabulugan po namin. Ayan po, medyo malalaki na rin po ang kanyang dede at hoping po na maganda po ang kanyang panganganak at marami po ang kanyang iaanak.
Agrinegosyo, Agri-Asinso.
At sa aming inahin na ito, wala po kaming in-inject na kahit anong vitamins po dito. At ang tanging vitamins lang po na aming ibinigay po sa kanya ay vitminpro Water Soluble Powder po ang inahalo po namin sa feeds na aming ipinapakain sa aming alagang inahin na ito. At ito po ay naka-proper na diet po sa pagbibigay ng feeds at ngayon po ay nasa lactating stage na po ito at nasa 3 kilo na po ng lactating feeds ang kanyang kinakain bawat araw. 1 kilo po sa umaga, 1 kilo sa tanghali at 1 kilo sa hapon. At inahaluan po namin yan ng vitminpro powder ang kanyang feeds para po magkaroon po ng sapat na bitamina ang aming inahin.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asinso.
Maraming salamat po!